Masayang masaya ko ngayon mga idol kasi dumating na itong aking matagal nang hinihintay mga idol. Itong Google AdSense mga idol. Ngayon lang na araw na ito mga idol. Anong petsa ngayon is twenty-three ng October. twenty-three ng October lang nakuha ng misis ko mga idol. Pero may nakasulat dito sa likod mga idol sa aking AdSense is twenty-six September twenty twenty-four. Tapos mayroon dito Pagadian uh, Post Office, Pagadian Post Office mga idol. Tatak na oh. Pagadian Post Office. Oh mga idol oh. Pagadian Post Office mga idol no.
Mukhang sinungaling sila.
Oh. Ah, uh, October two, two thousand twenty-four. October two nila natanggap mga idol ni tat tat tatak na idol oh. Sa Pagadian City mga idol. Dapat ng October, October two mga idol, dineliver dito sana dito sa bahay, pero walang deliver ang dumating dito sa bahay mga idol.
Dineliver nila.
Pabalik-balik na lang ang misis ko mga idol doon sa post office dito sa Pagadian. Walang walang AdSense na maibigay nila. Hindi ko maintindihan mga idol kasi computerized naman sana ngayon. Dapat ala alam nila kasi kitang-kita ang tatak mga idol. Oh. Di-receive nila idol yan oh. Oh. Naka-receive dito sa Pagadian mga idol oh. Oh. October zero two.
Tagal na.
October zero two mga idol. October zero two dito sa Pagadian Post Office. Ngayon, ang petsa natin ngayon is twenty-three October mga idol. Bali twenty-one days na nakatago lang itong AdSense, ah, ah, Google AdSense ko idol sa sa kanilang opisina. Dapat ito sana dito sa Pagadian City, pag mayroong ganito, snappy sila. Dapat snappy sila mga idol. Bakit? Kasi natalo na sila ditong L B C, natalo na sila dito sa uh, cellphone, natalo na sila dito sa uh, uh, yung naghatid ng ano, yung J N T. Dapat magpakita sila ng gilas mga idol na makuha o mabigay kagad ito. Kasi biro mo twenty-one, twenty-one days mga idol na hindi nila ibinigay. Pabalik-balik kami halos pitong bisis, pabalik-balik ang misis ko mga idol doon sa post office dito sa Pagadian. Shout out lang ko sa post office Pagadian. Ayos-ayusin naman ninyo pag uh, kung mayroon kayong mga sulat o ano mga dokumento na napunta sa inyo, ayos-ayusin naman ninyo kasi ganito nangyari sa aking Google AdSense at ngayon lang na dumating na malapit ako ma-expirean sa aking monetize sa aking YouTube channel. Masaya sana, masaya ako ngayon kasi dumating na ito, pero ang pagkakamali lang dito sa post office ng uh, Pagadian City. Hindi pwede yan. Kaya kayo, wala nang magpapadala sa inyo ng mga dokumento, uh, dito na lang sa J N T, L B C, kasi talagang nagsiservisyo sila na maganda. Pero sa inyo, walang naghatid dito sa bahay. Kompleto sa address ang aking AdSense. Kompleto sa address. Nandito lang ko sa Pagadian City, wala man ko, hindi man ko nakatira sa bukid. Pasensya na banatan ko kayo. Kasi yon ang ginagawa ninyo. Tandaan ninyo, hindi ko kayo tatantanan yan sa mga ginagawa ninyo. Marinig ito sa buong mundo sa aking YouTube channel. Ah, malaman ito sa ating mahal na mayor, mahal na gobernador, at malaman ito sa lahat, pati pa doon sa Luzon, sa main office ninyo sa Manila, na umabot ng twenty-one days ang aking AdSense, ngayon lang dumating. Ha? twenty-one days na nakabinbin sa opisina nyo. O, lukot-lukot na yung gilid. Lukot-lukot na yung gilid. Ha? Lukot-lukot na yung gilid. Muntika na ako ma-expire ng aking channel. Dapat hindi nyo gagawin sa sunod na sunod na kung ano mga dokumento na ibigay diyan sa inyo, ibigay na ninyo. Ah, masaya din ako ngayon kasi nakuha ko na ito. Kasi one week na lang, expire na ako. Ang aking monetize na aking YouTube channel, mabaliwala yon. Kasi dahil sa dito. Kasalanan ninyo, na taga post office kayo. Tandaan ninyo, pag umpisa ko kayo na uh, batikusin, hindi ko kayo tatantanan. Hindi ko kayo tatantanan. Mabuti na lang at nakita ko ito. Nakita ko itong aking uh, dokumento sa aking YouTube channel. At nagpapasalamat din ako sa mga sumusuporta sa akin, sa mga sumusubscribe sa akin. Uh, baka sabihin ninyo na hindi ako nag, nag-ano sa inyo, nagre-reply sa inyo. Malaman na din ninyo pag na-monetize kayo, maraming pinagbabawal. Kahit na i-search ninyo, maraming pinagbabawal. Kaya kahit na hindi ako nag-respond sa inyo, nandoon pa rin kayo sa puso ko. Kasi kung wala kayo, hindi ako ma, hindi ko makuha itong aking uh, sa aking pagka sa pagka-monetize ko sa aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo. Shout out sa aking lahat na sumusuporta ng aking channel. Shout out sa ating lahat. Mabuhay tayong lahat. At itong post office, bantay mo kay hindi ko kayo tatantanan. Okay lang? Huwa!